Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay pumasok sa paaralan sa Pilipinas, maaaring pamilyar ka sa pangalang Juan Luna. Ang kanyang pangalan ay inilinya kasama ang ibang mga magigiting na bayani tulad ni Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, Marcelo H. Del Pilar at iba pa. Ngunit kung ang mga taong yan ay naging aktibo sa pakikipaglaban, ibahin mo si Juan Luna. Para sa mga eksperto ay nakipaglaban siya sa mga Kastilang mananakop gamit ang kanyang katalinuhan at galing sa pagguhit. Yan ang kanyang paraan para mapatunayan sa mga Kastila na ang mga Filipino ay hindi lamang mga alila. Pero para kay Juan Luna, kayang-kayang makipagsabayan ng mga Pinoy pagdating sa art. At upang maunawaan natin kung paano nagsimula ang lahat, ay kailangan nating bumalik noong 1857 kung kailan ang Pilipinas ay sakop pa ng mga Kastila. Kung ikaw ay nakatulog sa iyong history class o nalimutan mo na ang mga itinuro sa iyo, karamihan, uulitin ko, karamihan, hindi lahat ng mga Pinoy noon ay tinawag na Indios ng mga Kastila, na ibig sabihin ay ang pinakamababa o pinakamahirap na mga tao sa Pilipinas. Sila ay karaniwang hindi nakapag-aral dahil sa hirap ng kanilang buhay. Pero kung marami sa mga Indio ang hindi nakapag-aral at salat sa salapi, ibahin mo ang pamilyang pinagmula ni Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta, o mas kilala sa tawag na Juan Luna. Siya ay ipinanganak noong October 25, 1857 sa bayan ng Badoc o Badoc, Ilocos Norte, na makikita sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Siya ay pangatlo sa pitong magkakapatid. Noong 1861, ang kanyang maimpluwensya at mayamang mga magulang ay nagdesisyon na ilipat ang kanilang pamilya sa Maynila. Doon ay ipinagpatuloy ni Juan ang kanilang pag-aaral at doon niya napagtanto ang hilig niya sa pagpinta at pagguhit. Kaya nang siya ay makatuntong sa kolehiyo, pumasok siya sa Ateneo Municipal de Manila kung saan nakuha niya ang kanyang degree sa Bachelor of Arts. Ngunit dahil sa palagay niya na wala siyang kikitain sa pagguhit, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Nag-enroll siya sa Escuela Nautica de Manila na ngayon ay mas kilala na sa tawag na Philippine Merchant Marine Academy at siya ay naging opisyal na naging seaman. Ngunit kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin nawala sa isip ni Juan ang kanyang first love na gumuhit. Kaya nang siya ay meron ng sapat na pera, ay nag-enroll siya sa Academia de Dibujo y Pintura o Academy of Fine Arts sa English.
Sa gabay ng kanyang Espanyol na guro na si Agustin Saiz, nahasa ang kanyang galing sa pagguhit. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay pinatalsik sa eskwelahan dahil hindi nito nagustuhan ang malakas niyang paghampas ng brush sa canvas. Ngunit isa sa kanyang mga guro ang humanga sa kakayahan ni Juan at inirekomenda nito na magtungo siya sa Madrid. Kaya noong 1875, ang magkapatid na si Juan at Manuel ay bumiyahe patungo sa Europa. Sila ay nag-enroll sa Escuela de Bellas Artes de San Fernando kung saan nahasa ang galing ni Manuel sa musika at si Juan sa pagpipinta. Ngunit ang mga itinuturo sa eskwelahan ay hindi nagustuhan ni Juan, kaya nang makilala niya ang sikat na pintor na si Don Alejo Vera ay hindi na siya pumasok. Sa halip, siya ay nagpaturo dito. Ang kanyang desisyon ay hindi nagustuhan ng kanyang mga magulang noong una. Ngunit nang dinala siya ni Vera sa Roma ay napagtanto nila na tama ang desisyon ni Juan dahil doon ito nakuha ang breakthrough na matagal na niyang hinahanap. Sa Roma niya nadiskubre na siya ay magaling pagdating sa pagpinta ng Renaissance art. Pagkalipas ng 3 taon, sa kauna-unahang pagkakataon, ang kanyang mga gawa ay iniharap sa publiko sa exhibit na ginawa sa Madrid. Siya ay unti-unting nakilala sa labas ng Pilipinas. At dahil sa kanyang galing sa pagpinta, siya ay napiling maging scholar ng Ayuntamiento of Manila. Ngunit mas lalo siyang sumikat noong May 1884 dahil sa kanyang painting na tinawag niyang Spoliarium. Kung ikaw ay napadpad na sa Philippine National Museum of Fine Arts sa Maynila, ay maaari mong makita ang orihinal na painting. Dahil sa kanyang galing ay nanalo si Juan ng gold medal. Ang kanyang mga ginawa ay kinilala ng mga Espanyol at mayayaman na Filipino noong June 25, 1884. At ang isa sa kanyang mga malalapit na kaibigan na si Jose Rizal ay nagbigay din ng magandang speech para lamang sa kanya. Ngunit ang kanyang tagumpay ay nabalutan ng kontrobersya dahil nang sumali siya sa isang patimpalak ay hindi siya nanalo. Sa halip, ang gintong medalya ay nakuha ng isang Espanyol na pintor. Ang rason ay dahil hindi sa pangit ang kanyang painting. Ngunit ang talagang rason ay dahil isa siyang Filipino at ang taong tulad ni Juan, bagamat edukado at mula sa isang mayamang pamilya, sa paningin ng mga Kastila ay isa pa rin siyang alipin. At upang hindi maging kontrobersyal ang kanilang ginawa, ang nooy hari ng Espanya na si King Alfonso XII ay inalok si Juan na gumawa ng painting na ilalagay nila sa Senado ng Spain. Isang taon pagkatapos ng isyu na yan, si Juan ay nagtungo sa Paris at doon ay nagkaroon siya ng sarili niyang art studio. Doon ay nakumpleto niya ang painting na tinawag na Blood Compact sa pagitan ni Datu Sikatuna at Spanish Governor General na si Miguel Lopez de Legazpi na makikita mo ngayon sa loob ng Malacanang.
Noong 1886, ang 29 na taong gulang na si Juan ay pinakasalan ang mistisang babae na si Maria de la Paz Pardo de Tavera. Si Paz na bagamat isinilang sa Pilipinas ay tila maituturing ng isang Parisian dahil sa Paris na siya lumaki simula nang lumipat ang kanilang pamilya doon. At katulad ng pamilya ni Juan, ang mga Pardo de Tavera ay mayaman at maimpluwensya. Ang dalawa ay nag-honeymoon sa Venice at habang ini-enjoy ng bagong kasal ang bawat sandali na magkasama sila, si Juan ay hindi mapigilan na gumawa ng painting dahil sa sobra niyang pagmamahal sa kanyang misis. At ilang araw habang sila ay nasa honeymoon, inilabas niya ang painting na ito na para sa mga taong titingin, ang dalawang taong ito ay sina Juan at Paz. Hinihingi niya ang kamay ni Paz mula kay Doña Juliana. Base sa kanilang interpretation, ang Doña ay maaaring tutol sa pagpapakasal ng dalawa. Ngunit kahit anong espekulasyon nila tungkol sa totoong nangyayari sa relasyon ng mga ito, si Juan ay nagkaroon ng masaya, komportable at marangyang pamumuhay. Kalaunan, ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang mga supling na pinangalanan nilang Andres at Bibi. Ang kanilang pamilya ay ninirahan sa Paris at para hindi mahirapan si Paz, si Juan ay kumuha ng kasambahay at ito ay kinilalang si Miss Basley na mula England. Ngunit katulad ng ibang relasyon, dumaan din ang pagsasama ni Juan sa maraming pagsubok. Pero isang pangyayari ang susubok sa tatag ng kanilang pagmamahalan. Ayon sa ulat, ang kanilang buhay ay nagbago nang mamatay ang 2 taong gulang nilang bunsong anak na si Bibi. Ang mag-asawa ay nanlumo sa nangyari at katulad ng isang mabuting asawa, si Juan ay naging matatag para sa kanyang pamilya. Siya ay naging sandalan at dinamayan niya si Paz sa pagluluksa. Ngunit hindi pa nga nakaka-recover si Paz sa pagkawala ng kanyang anak na babae, ay nabalitaan niya rin na ang kanyang mahal na ama ay pumanaw na rin. Ang pagkawala ng dalawang importanteng tao sa kanyang buhay ay hindi naging madali para dito. Napabayaan ni Paz ang kanyang sarili, pati na rin ang kanyang kalusugan na naging dahilan kung bakit siya nagkaroon ng iba't ibang mga sakit tulad ng asma. Nang lumala ang kondisyon ni Paz, ang kanyang doktor ay minungkahi na mas makakabuti dito na magtungo siya sa thermal springs na makikita sa Mont d'Or. Isinama ni Paz ang kanilang panganay na anak at tagapag-alaga nito na hindi naman tinutulan ni Juan dahil gagawin niya ang lahat para sa kanyang asawa. Habang naghihintay sa pagbabalik ng kanyang mag-ina, si Juan ay naiulat na ibinuhos ang lahat ng kanyang atensyon at pagmamahal kay Andres. Gumawa ito ng laruan ng bata sa kanilang garden at sa sulat niya kay Paz noong August 8, 1892 ay ibinahagi niya kung gaano siya nangungulila at nananabik sa maganda niyang asawa. Sinabi niya rin kung gaano niya gustong ipinta ito.
Nang bumalik si Paz sa kanilang tahanan ay masaya nitong ibinalita na gumaling na ang kanyang asma. Ngunit may napansing kakaiba si Juan sa mga kilos nito. Ayon sa article mula Esquire Magazine, simula nang dumating si Paz, parang aso't pusa ang mga ito at naging madalas ang pagtatalo ng dalawa. Ang malambing sa mga sulat na si Juan ay lumalabas na may pagkamainitin pala ang ulo at hindi rin ito pasensyoso. Ang mga tao sa Paris ay magugulat dahil 5 buwan lamang pagkatapos makabalik ni Paz sa Paris, si Juan ay nilitis sa korte sa France habang ang kanyang mahal na asawa at ina nitong si Doña Juliana ay pinaglamayan. Para maintindihan mo ang punot dulo ng kasong ito ay magsimula tayo noong bumalik si Paz sa kanilang tahanan. Sa paglilitis ay sinabi ng pintor na nag-iba ang pakitungo sa kanya ni Paz pati mga kilos nito. Madalas itong umalis ng kanilang bahay na mag-isa at natuklasan niya rin na ito ay nagpupunta sa kasino. Kinumpronta niya ang kanyang asawa at sinabi nito na nangungulila siya sa kanyang namayapang ama. Idinagdag ni Paz na sa kasino ay merong isang singer na kinakanta ang paboritong Spanish song ng kanyang ama. Hinayaan ni Juan ang ginagawa nito dahil para sa kanya ay maaari yung makatulong sa pagluluksa ng kanyang asawa. Ngunit ang lahat ay nagbago noong September 4, 1892. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, isang lalaki ang tumawag sa kanilang bahay at hinanap nito si Paz. Ang lalaki ay kinilalang si Chevalier Christophe Maurice Dusac o mas kilala sa tawag na Monsieur Dusac. Katulad ni Juan, si Dusac ay hindi lamang sikat pero ito ay isang maimpluwensyang Pranses na negosyante. Sa kanyang galing sa paghawak ng mga negosyo, siya ang napili na maging presidente ng French Chamber of Commerce at ito ay bihasa din sa pagsasalita ng Espanyol. Sa mga artikulo na naglabasan, si Dusac ay isang edukado, elegante at mula sa mayamang pamilya ng mga Bordeaux. Ayon kay Juan, ang kauna-unahang beses niyang nakita si Dusac ay nang dumalaw ito sa kanilang bahay noong parehong buwan ng Setyembre para alokin siya ng knighthood o para magkaroon ng titulong knight na isang sorpresa para sa Pilipinong tulad niya. Ngunit kung yan ang reaksyon niya ay hindi naman nagulat ang mga taong nakakakilala sa kanya tulad ni Jose Rizal. Para dito ay nararapat lamang ang parangal na ibigay kay Juan dahil sa galing nito sa pagpipinta. Kung tanggapin ng pintor ang knighthood, siya ay tatawagin ng Sir Juan Luna ng bawat tao. Habang naghihintay ng desisyon ni Juan, si Dusac ay niregaluhan ng bisikleta si Paz na lalong nagpalakas ng kutob ng pintor na may namamagitan sa dalawa. Sa paglilitis ay ibinahagi ni Juan na hindi siya makapaniwala na alam ni Dusac ang mga bagay na gusto ng kanyang asawa. Sinabi nito na kinuwestiyon niya si Paz kung paano niya nakilala ang negosyante dahil tila close ang dalawa. Ang pintor ay lalong nagselos at napuno ng galit dahil ang mga ito pala ay nagkakilala sa Mont d'Or kung saan nagtungo si Paz para gamutin ang kanyang asma. Sinabi ni Juan sa kanyang asawa na mag-ingat sa pakitungo niya sa negosyante.
Ngunit sa korte ay ibinahagi naman ng mga kapamilya ni Paz na hindi yun ang nangyari nang malaman ni Juan kung paano nagkakilala ang dalawa. Sinabi nila na ito ay sobrang nagselos at nagalit sa punto na binalaan, pinagbawalan at binantaan ito ni Paz na makikita niya ang kanyang hinahanap kapag ipinagpatuloy nito ang pakikipag-usap sa ibang mga lalaki, lalo na kay Dusak. Nilinaw nila na walang karelasyong ibang lalaki si Paz at ang paraan ng pakikisama nito sa ibang mga tao ay normal lamang, kaya hindi ito dapat paghinalaan ni Juan. Ngunit kahit anong paliwanag ni Paz ay hindi ito pinapakinggan ng pintor dahil sa isip ni Juan, nanlalalaki na talaga si Paz kahit wala siyang malakas na pruweba. Nagpatunay sila na ang dalawa ay madalas mag-away. Ang bahay na dating payapa ay napuno ng sigawan. Sa punto na nalaman nila mismo mula kay Paz na siya ay pinagbubuhatan na pala ng kamay ni Juan. Ang eksenang yan ay paulit-ulit na nangyari hanggang sa punto na nalaman nila na hindi na lamang ginagawang punching bag ni Juan ang kanyang asawa. Pero pinatulan na nito pati ang mga damit ni Paz. Sa sobrang galit at selos ni Juan ay sinunog, itinapon at pinagpira-piraso nito ang damit ng kanyang asawa. Ibinahagi nila na sa tindi ng away ng dalawa ay lumayas si Paz at ito ay nagrenta ng sariling apartment kasama si Andres dahil sa takot na baka hindi na lamang yun ang gawin ni Juan sa kanya. Nang malaman ng pintor kung saan nagtungo si Paz, agad siyang pumunta sa bahay para kumbinsihin ito na siya ay magbabago na at gusto na niyang ayusin ang kanilang relasyon. Ngunit nagbago ang kanyang isip nang makita niya si Dusak doon. Si Juan ay walang nagawa kundi bumalik sa kanilang bahay ng mag-isa, ngunit kinabukasan, ang galit na galit na pintor ay nagpunta muli sa bahay na tinutuloy ni Paz. At doon ay natsyempohan niya na wala itong kasamang ibang tao. Nag-away na naman ang dalawa at sa tindi ng galit ni Juan, binugbog niya si Paz gamit ang kanyang tungkod. Ang kanyang ginagawa ay natigil lamang nang dumating si Doña Juliana na kaagad pinatawag ang kanyang mga lalaking anak para pigilan si Juan na mapatay si Paz sa pambubugbog. Ang mga kapatid nitong lalaki ay agad kinuha ang kanilang baril at pinagbantaan nila si Juan na hindi sila magdadalawang isip na patayin ito kapag hindi niya itinigil ang pananakit sa kanilang kapatid. Sa loob ng ilang linggo ay naging tahimik ang buhay ni Paz. Kahit ang kanyang mga kapamilya ay positibo na magpa-file ito ng divorce sa mapang-abuso niyang Filipinong pintor na asawa. At sa wakas ay hindi na ito matatali sa isang relasyon na tila malaimpyerno. Tutal, kayang-kaya nilang suportahan si Paz dahil sila ay mayaman. At naniniwala ang mga ito na ang pagmamahal nila kay Paz ay magiging sapat para makamove on ito kasama ang kanyang anak na wala si Juan sa eksena.
Ngunit ang kanilang pangarap na masayang buhay para sa kanilang kapatid ay magtatapos noong September 22, 1892. Sa korte ay humarap ang kapatid ni Paz na lalaki na si Trinidad. Ibinahagi niya na noong araw na yon, siya kasama ang isa niyang kapatid na si Felix at ang kanyang ina ay binisita si Paz at kanilang pamangkin sa bahay na tinutuluyan ng mga ito dahil parehong masama ang pakiramdam ng mag-ina. Ang kanilang usapan ay mabilis na natapos. Pagkatapos nilang malaman na unti-unti nang nagiging maayos ang kalagayan ng mga ito, silang dalawa ni Felix ay lumabas na ng bahay at nagtungo sa malapit na cafe para mag-umagahan, habang si Doña Juliana naman ay naiwan sa bahay. Pagkalipas ng ilang minuto, si Paz at Doña Juliana ay nagdesisyon na sumunod sa cafe na ilang hakbang lamang ang layo sa bahay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na sila nakalabas pa ng pintuan dahil sinalubong sila ng galit na galit na si Juan. Agad sila nitong pinaputukan kaya sina Doña Juliana at Paz ay tumakbo pabalik sa loob ng bahay na sumisigaw. Sila ay kaagad nagtungo sa banyo ng second floor at ikinandado nila ang pintuan. Habang sila ay takot na takot, ang magkapatid na sina Felix at Trinidad ay narinig ang sunod-sunod na putok ng baril at kaagad silang tumakbo patungo sa bahay. Pero pagkapasok nila sa pintuan ay pinaputukan rin sila ni Juan. Nang masigurado ng pintor na wala nang makakapigil sa kanyang balak, ito ay kaagad nagtungo sa second floor at hindi siya nahirapan na buksan ang pinto ng banyo. Doon ay nakita niya ang takot na takot na mag-ina, ngunit ang galit na galit na si Juan ay walang pakialam sa kanilang nararamdaman dahil sa isip nito ay gagawin niya ang lahat para mapatay ang babaeng pakiramdam niya ay nagtaksil sa kanya. Una niyang binaril si Doña Juliana sa ulo na agad nitong ikinamatay at pagkatapos ay isinunod niya si Paz. Sa pag-aakala na patay na ang lahat ng tao sa loob ng bahay, agad umalis si Juan sa lugar. Ang mga biktima ay agad isinugod sa ospital, ngunit sa kasamaang palad, si Doña Juliana at Felix ay idineklarang dead on arrival, habang si Paz naman ay nag-agaw buhay sa loob ng 11 araw bago bumigay ang katawan nito. 5 buwan pagkatapos ng nangyaring massacre, si Juan ay nilitis. Pero ang nangyaring trial ay ibang-iba sa paglilitis ngayon dahil ayon sa mga reports, mapa-civil o criminal case man sa Paris, ang mga tao na nagsisilbi bilang mga jurors ay mas pabor sa karapatan ng mga kalalakihan. Ang kampo ng pintor ay sinamantala ang pagkakataon na yan at sa korte ay ipininta nila na ang totoo talagang biktima ng sitwasyon ay si Juan dahil ang namayapa nitong asawa ay isang malanding tao. Sinabi niya sa korte na napatunayan niya na meron ngang namamagitan kina Paz at Dusac noong September 10, 1892.
Ayon sa kanyang salaysay, sinamahan niya ito na maglakad sa Bois de Boulogne na isang park. Habang sila ay naglalakad ay di umanong sinabi ni Paz sa kanya na kailangan nitong magtungo sa appointment niya sa isang mananahi. Kaya sila ay naghiwalay ng landas. Ngunit ang hindi alam ni Paz, sa halip na umuwi si Juan ay palihim pala siya nitong sinundan. Ayon sa pintor ay sakay ng karwaheng ito, si Paz ay nagtungo sa lodge na ito. Sinabi ni Juan na pinilit niyang tanungin sa receptionist ang kinaroroonan ng kanyang asawa. Ngunit hindi nito sinabi kung saang kwarto pumasok si Paz. At dahil sa wala siyang nakukuhang impormasyon, si Juan ay mabilis na nagtungo sa mga silid at isa-isa niyang kinatok ang kwarto para hanapin ito. Ngunit sa halip na makita si Paz, ang nakita ni Juan ay si Dusak. Nang mabati niya ito ay tinanong din niya ang negosyante kung ito ay nakatira doon. Ngunit ayon kay Dusak ay binisita lamang niya ang kanyang kaibigan. Pero sa isip ni Juan, si Paz ang tinagpo nito at ang dalawa ay palihim na nagkikita at siya ay pinagmumukha ng mga itong tanga. Kinabukasan, sinabi ni Juan na kinumpronta niya si Paz. Hinilughog niya ang bawat cabinet at gamit ito sa pagtatangka na makakita ng malakas na pruweba na ito ay nanlalalaki. Ngunit kahit anong hanap niya ay wala siyang makitang ebidensya. Kaya sa takot na siya ay iniiputan sa ulo ng kanyang asawa, ang galit na galit na si Juan ay kinuha ang kanyang baril at itinutok niya ito sa ulo ni Paz sa pagtatangka na mapaamin ito sa kanyang panlalalaki. Doon ay di umanong umamin si Paz sa kanya na meron ngang namamagitan sa kanila ni Dusak. Sa korte ay sinisi niya rin si Doña Juliana sa sinabi nito dahil sa di umano'y panghihimasok nito sa kanilang buhay mag-asawa at sa pangmamanipula nito kay Paz para hiwalayan siya. Ngunit ang mga sinabi niyang yan ay pinabulaanan mismo ni Dusak at sa harap ng korte ay sinabi nito na magkaibigan lamang sila ni Paz. Ang paglilitis ay natapos noong February 8, 1893 at bagamat walang ibang taong iniharap ang kampo ni Juan para sumuporta sa kanyang mga sinabi na meron ngang relasyon sina Dusak at Paz, ang jury na karamihan ay mga kalalakihan ay pinawalang sala si Juan dahil naniniwala sila na nawala ito sa tamang katinuan noong nalaman nito na nakikiapid ang kanyang asawa. Katulad ng nabanggit ko kanina, ibang-iba ang justice system noon sa France. Dahil noong 1893, bagamat wala sa kanilang batas, ang mga tao ay pumapanig sa mga kalalakihan at okay lamang sa kanila na pumatay ang mga ito o patayin nila ang kanilang asawa kapag nagsuspetsa sila na nakikiapid ang mga ito.
Pagkatapos ng paglilitis, ang tanging parusa na natanggap ni Juan Luna sa pagpatay ng tatlong mga tao ay kailangan niyang bayaran ang 40 francs o 2,647 pesos na halaga ng pag-aayos ng mga dokumento. Bukod dyan ay ginawa din sa kanya ang custody ng kanyang anak na si Andres. 5 araw pagkatapos niya makatanggap ng go signal mula sa korte na malayang malaya na siya, mula Paris ay dinala ni Juan ang kanyang anak sa Madrid kung saan namuhay silang mag-ama sa loob ng 17 taon. Ang pamilyang Pardo de Tavera ay malungkot na hindi nila nakuha ang hustisya, kaya isinumpa at itinakwil nila si Juan. Si Trinidad na tanging tao na nakaligtas sa masaker ay naging respetadong historian, doktor at statesman. Hindi lamang niya kinasuklaman ang Filipinong pintor, ngunit permanente niya ring binura sa kanyang buhay si Juan sa pamamagitan ng pagbura sa mukha nito sa bawat family picture na meron sila. Si Juan Luna ay kalaunang bumalik sa Pilipinas kung saan naging parte siya ng grupo na gustong lumaya sa mga Kastilang mananakop. Ang buhay niya ay nagtapos noong 1899 habang siya ay bumabiyahe sa Hong Kong. Ayon sa ulat, sa edad na 42, ang puso ni Juan ay bumigay at bigla na lamang hindi tumibok na agad niyang ikinamatay. Kalaunan, ang mga abo niya ay kinuha ng kanyang anak na si Andres, pero ngayon ay maaari mong masilayan ang kanyang urn sa San Agustin Church sa Intramuros. Ang nag-iisang anak ni Juan ay kalaunang naging architect. Ngunit doon na nagtapos ang linya ng pintor dahil si Andres at ang asawa nitong Amerikana ay hindi nagkaroon ng anak.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.